Eat Bulaga dalawang araw ng trending. Bagong segment, bagong host din sa EB na dapat abangan, sino kaya? Tito Sen balik Eat Bulaga, at nagpasalamat sa lahat ng mga Dabarkads sa buong mundo. Eat Bulaga muling niyanig ang noontime. Ngayong Sabado nga May 24, 2025, ay napanood ang pasabog na opening prod number ng mga Singing Queens. Ganun na rin nga ang pasabog na prod number ni Dabarkads Carren, na talaga namang napasabay din sa kantahan ng mga manunood at mga netizens. Pero, pinakilig naman ng Foreignoy Grand Winner Hyeonyul Kim ang marami sa mga manunood, sa kanyang prod number. Ngayong Sabado din ay balik Eat Bulaga nga si Tito Sen, na talaga namang na-miss ang Eat Bulaga, na kung saan ay nagpasalamat nga siya kay Bossing at Boss Joey, at ganun na rin sa buong Dabarkads ng Eat Bulaga. At syempre, nagpasalamat din si Tito Sen sa lahat ng mamamayan ng Pilipinas, maging sa ibang bansa, dahil sa tiwalang binigay sa kanya. Pinangako din nga dito ni Tito Sen, na kahit magiging busy siya sa Senado, ay wala daw magbabago, dahil ang mababago lang ay mas malawak pa daw ang mga matutulungan nila. At syempre ngayong Sabado din, ay bago ang concert nila sa May 30 at May 31, ay sa Eat Bulaga stage na muna nag-concert ang 98 Degrees, na talaga namang pasabog. Sa segment naman na The Clones, ay si Dabarkads Ryzza Mae naman ang nagpakita ng kanyang ka-voice. Samantala, matatandaang, noong Biyernes May 23, 2025, ay inanunsyo na nga ni Bossing ang magandang balita, o ang bagong segment sa Gimme 5, na kung saan, ay mga bata naman ang sasabak sa pagiging henyo, o mga batang henyo naman ang maglalaro sa Gimme 5, na may edad 8 hanggang 10. Na kung saan nga, ay tatawagan nga itong Gimme 5, laro ng batang henyo.
At dahil bagong Gimme 5 nga ito, ay asahan na rin nga ang pagpasok ng bagong AI Dabarkads sa Eat Bulaga. Dahil kung matatandaang, sa bawat bagong pautakan sa Gimme 5, ay may mga bagong AI character nga na nakakasama dito ang mga Dabarkads. At dahil mga batang henyo naman ang maglalaban-laban dito, ay paniguradong bagong AI Dabarkads din ang makakasama dito ng mga Dabarkads soon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Isa pa nga sa kaabang-abang dito, ay sinong Dabarkads naman kaya ang magiging AI character ngayon, dahil matatandaang, bukod kay RB at Julia, ay isang Dabarkads na lang ang hindi pa napapasama dito, na si Dabarkads Karen na. Dagdag pa nga dyan si Queen Amber, na bukod nga kay Karen, ay isa din nga sa pwedeng maging AI Dabarkads sa Gimme 5 laro ng Batang Henyo. Na ngayong Sabado din nga, ay nakilala na rin ang isang AI Dabarkads sa segment na Gimme 5 laro ng mga estudyanteng henyo, na si Sir Ching, na pumalit muna kay Sir Mon. Pero, talaga namang dalawang araw nang ang trending ang Eat Bulaga, dahil sa naging pagbisita ng isa sa cast ng Ang Mutya ng Section E sa Eat Bulaga, na si Rabin Angeles, noong Biyernes May 23. Na kung saan, ay hindi nga lang ang pagbisita ni Robin sa Eat Bulaga ang nagtrending, kundi maging ang Rabarkads Eat Bulaga, o yung pinagsamang Robin at Dabarkads. Isa pa nga dito, ay ang Robin Charms TV5. At dahil nga hindi lang basta bumisita si Robin sa Eat Bulaga, kundi nakasama din ng mga Dabarkads sa lahat ng segment ng Eat Bulaga, gaya ng Perifi, Sugod Bahay o Sugod Mall, Gimme 5, at maging sa segment na The Clones. Ay syempre, ay hindi nga maiwasan ng mga netizens ang mag-comment na kung magiging parte din ba ng Eat Bulaga, o magiging Dabarkads din ba si Robin sa Eat Bulaga.
Pero, kung nagtrending nga ang Eat Bulaga noong Biyernes May 23, ay hanggang ngayon nga, ay trending pa rin ito. Sa katunayan nga, ay makikita pa rin ang Robin Charms TV5, at Dabarkads Eat Bulaga, na trending pa rin hanggang ngayon. Na matatandaang, bukod nga kay RB at Julia na napapanood sa EB, ay tila may pasabog na naman ng mangyayari sa Eat Bulaga. At gaya nga ng una na nating napag-usapan, patungkol sa tila pagiging regular Dabarkads host na nga ni RB sa Eat Bulaga, dahil sa pagkakasama na nga nito sa opening video ng EB, kasama ni Ian Red at ng iba pang mga Dabarkads, ay hindi din nga imposible na si Julia naman ang susunod. Dagdag pa nga dito, na matatanda ang request ng mga netizens, ay ang pagkakaroon naman ng bagong lalaking Dabarkads. At dahil nga sa mainit na pagtanggap ng mga netizens, sa pagbisita ni Robin Angeles sa Eat Bulaga, at pagiging host din nito sa EB noong Biyernes, na dahilan nga ng pagiging trending nito, ay paniguradong malaking pasabog nga ito ng Eat Bulaga, kung mangyayari ang iniisip ng marami sa mga netizens, sa pagiging Dabarkads din ni Robin sa Eat Bulaga. Bumisita man nga o may ibang plano ang Eat Bulaga, ay makikita nga ang init ng pagtanggap ng marami, sa pagbisita ni Robin sa Eat Bulaga, na dahilan nga ng pagiging trending nito. Hindi nga lang yan, dahil may malaki din ng posibilidad, na bumalik ang segment na Porenay, at si RB naman ang magiging pangunahing host nito, dahil sa matatandaang natapos na ang segment na Foreignoy. At syempre, ay kung magbabalik nga ang segment na Porenay, ay paniguradong makakasama din dito ang Foreignoy Grand Winner na si Hyeonyul Kim. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?